Alam nyo, mga Bokatribs, kung ako lamang po ang masusunod, mas nanaisin ko pa, mga Bokatribs, na itong pinag-uusapang ito na investigasyon dito sa Senado at diyan sa Kongreso, eh mas mabuti pa kasuhan na nila kung sino ang nararapat na kasuhan, kung sino ang dapat na kasuhan, at dalhin na ito sa isang korte o sa isang formal na legal na usapan. Kasi sa nakikita ko, mga Bokatribs, eh parang sarswela naman talaga ang nilalabasan eh. Sa totoo lamang po. Para po bagang ang nangyayari, kanya-kanyang imbentuhan na lamang po para po mailusot na lamang po kung sino po yung mga nais nilang ilusot. Lalo po dito sa Blue Ribbon Committee sa Senado. Kitang-kita nyo naman po, mga Bokatribs, kung ano ang nangyayari. Kitang-kita nyo rin po, mga Bokatribs, kung sino po ang para po bagang kinakampihan pa. Ha? Sila po ay mga kumakampi pa doon po sa dapat sana ay hindi po nila kinakampihan sapagkat sila po, mga Bokatribs, yun pong tunay na mga salarin. Ang problema, parang yung pong mga salarin pa ang lumalabas po na para po bagang ang gusto nilang mangyari ay sila pa po maging bayani. Sila pa po mga may karapatan. Ha? Kaya mga Bokatribs, kung sa akin lamang, kung ako po si Pangulong Bongbong Marcos, I would, mas mamabutihin ko pa po, kung mas maganda pa po, ay iyan pong usapin yan ay itigil na po diyan sa Kongreso, diyan sa Senado. Alam niyo po kasi, taong bayan po ang gumagastos po diyan. Alam niyo po ba, mga Bokatribs, na yun pong ginagawa pong hearing na yan sa Senado ng Blue Ribbon Committee at yan pong ginagawang hearing na iyan dyan po sa Kongreso ng TRICOM, alam niyo po ba na taong bayan po ang gumagastos po diyan? Sapagkat yan po ay kinukuha po sa ating taxes. Kaya kung minsan hindi ko na rin po maalis, ha? Kung minsan hindi ko na rin po masisi yun pong mga taong nag-aaklas ang kalooban eh. Nagngangalit ang kalooban. Ay sapagkat pinapapagmukha naman po tayong eng-eng nitong mga taong ito. Ha? Ay para po baga sarswela ang nangyayari eh, mga Bokatribs. Tayo naman po mga Pilipino, panood po tayo ng panood doon po sa mga bagay na hindi po alam natin kung ano talaga ang totoo. Oh. Isip-isipin nyo po, saan po ba naman kayo nakakita? Ha? Na yun pong gagawing state witness ay inirekomenda pa po ng isa ring senador. Inirekomenda po ng isang senator judge, ha, na maging star witness. Aba, teka po muna, ang akin po pagkakaintindi. Ha? Ang akin po pagkakaintindi, hindi po ako isang abogado. Eh, ito pong pagiging star witness, ang nagdi-decide po niyan ay yun pong korte. Sila po ang titingin at yan po ay may mga requirements, may mga qualification po yan para po maging state witness o star witness ang isa pong akusado o ang isa pong person of interest. Pero dito po sa nangyayari, isipin niyo po, kayo na po ang humusga, kayo na po ang tumingin.
Maging diyan po sa Blue Ribbon Committee. Tingnan nyo po, at meron po diyan na kung baga ay tila po baga, hindi po naman sa paghusga, pero ang akin pong tingin, ito po ay tingin ko, opinion ko po. Kung mali po ang opinion ko, pasensya na. Kung mali po ang aking pagtingin, pasensya na po. Pero ito po ang aking basa. Huwag po ninyong ikagagalit sa akin. Ang tingin ko po baga ay para pong pinoprotektahan nito pong si Senator Rodante Marcoleta, ito pong mag-asawang Discaya. Yun po ang tingin ko, inuulit ko po, ako po'y may karapatan po at may kalayaan po sa akin pong sariling opinion, o sa akin pong sariling pananaw. Eh yun po'y pananaw ko, opinion ko po, inuulit ko po kung ako po'y mali, pasensya na. Humihingi po ako ng paumanhin kung ako'y mali. Pero kung ako po'y tama, aba, ay dapat po is there must be something to happen. Ha? Dapat po, eh, yan po ay maging malinaw po sa lahat po ng mamamayan. Dapat po yan ay maging klaro sa bawat isa pong mamamayang Pilipino. O, kasi po, hearing po tayo ng hearing diyan. Hanggang kailan po ba ang hearing na yan? Oh, imbestiga po na tayo ng imbestiga dyan. Hanggang kailan po bagang imbestiga dyan? At ang nakakapagtaka pa, mga Bokatribs, isip-isipin nyo po, they are there, ha? Naroon po sila, mga senator judges. Ha? Kumbaga, sila po ay mga, I'm sorry, senator investigator. Okay? Nag-iimbestiga po sila. Pero tingnan nyo po, ha? Sila pa po ang nagsasuggest na yun pong isang person of interest ay maging state witness. Bakit po? Paano po nangyari na yun po mismong senador pa po ang magsasuggest na mag-star witness ka o mag-state witness ka or whatsoever? Na sa tingin ko po ay mali. Ah, mas makabubuti po na ang tingnan po ayun pong basihan, kung ano po ang basihan para po siya ay pwede at maging state witness. At hindi po yung inirerekomenda ng senador din. At pansinin niyo po, ang nagtatalo-talo ay yun pong pare-pareho mga senador. At may magkakasalungat na paniniwala at paninindigan. Isipin niyo po, ito pong mga taong naroon, ay tinatawag po natin ng mga person of interest. Pagkatapos, meron po nagtatanggol doon sa person of interest na senador din. At sila-sila po ang nagtatalo. Sino po nagtatalo? Yun po mismong mga senador doon po sa Blue Ribbon Committee. Ano po ba ito? Ano po ba yan? Kanya kung ako po, mga Bokatribs, tapusin na po yung hearing na yan. Wala naman po yung mararating eh. Ganyan lamang po yan ng ganyan. Gastos lamang po ng gastos yan ng bayan. Alam niyo po ba kung magkano nagagastos sa bawat hearing? So, Santa Mariang Birhen. Oh, ay gastos lang naman po yan. Mas maganda, irekomenda na po kung anong kaso ang ihahabla laban dyan po sa mga person of interest yan at kasuhan na po, dalhin na po sa korte at hayaan po na korte na ang mag-decide kung sila po ay pwedeng maging star witness or sila po ay mahahatulan. Yun lamang po. Maraming salamat po.